Magandang madaling araw po sa ating lahat. Sa bawat araw na dumarating sa ating buhay, may kanya-kanya tayong misyon na binigay ang Panginoon. Nawa ang mga misyon na yon ay ating matugunan at magawa ng solusyon kung may problema, kung may balakid na kaakibat ang misyon na binigay sa iyo ng ating Panginoon. Hindi ibibigay sa iyo ng Panginoong Diyos ang misyon na yon sa araw na yon kung hindi mo ito masosolve. Pero kailangan bago mo ito masolve ay manatili ka sa Kanya at parating manalangin sa Kanya na samahan ka niya sa misyon mo sa araw na iyon upang matagumpay mong matapos ang misyon na hindi makasakit sa ibang tao. Bagkus, maipakita mo sa ibang tao na nasa sayo ang Panginoon, na handang tumulong at ibahagi ang kanyang pagmamahal sa ibang tao at bigyan siya ng kasiyahan sa buhay upang kahit sandali ay makalimutan ng mga problema ng kanyang dinadala at mapalitan ng saya sa kanyang puso at makita mo sa kanyang mga labi ang kanyang ngiti at makalimutan ng mga balakid na kanyang kinakaharap sa kanyang buhay. At huwag mong kalimutan na pag-ibig pa rin ang ibahagi mo sa kapwa upang magawa mong lahat ang inutos sa atin ng ating Panginoong Hesus sa araw na iyon. Mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ingat po.